Tama ba yan? Alamin po natin kung tama ba na kumain ka ng maraming matatamis o junk food kapag stressed ka. Ito ay ito po ay hatid po sa inyo ng Pepsi Zero Sugar Lime. Mas masarap maiba. Ngayon, alamin po natin kung tama bang kumain ka ng cookies o matatamis o maalat na pagkain kapag malungkot ka, pag galit ka, kapag stressed ka. Alamin po natin. Tama ang pagkain ng mga matatamis kung kakain ka ng mga ito ng tama lang, hindi yung labis, hindi yung kulang. Hindi po tama ang palagiang pagkain ng mga matatamis kasi nagdudulot po ito ng mga sakit kagaya ng diabetes, hypertension, cancer, o sakit sa puso. Sabihin natin ang isang pakete ng chocolate chip cookies ay apat na piraso. Kung kakainin mo yan sa malalaking supot, apat na piraso lang ang pwede mong kainin. Ang cookies with filling naman ay tatlong piraso kada isang pakete. Kaya, bawasan mo rin ito sa tatlong piraso lamang kung kakain ka ng malaking supot niyan. Sabihin natin, tatlong cookies na may filling, na may palaman, kada isang malaking supot. Bago po tayong matapos, tingnan natin ang nutrition information ng lata nin, ng latang ito. Sabi po sa, sa lata, serving size three hundred twenty milliliters. Number of servings, isang serving lamang. Ito po ay nasa likuran ng Pepsi Zero Sugar Lime. Tama lang po na gumawa ka ng iba't ibang bagay para ma-relax ka.
At bawasan ang mga pagkaing labis sa tamis at ang pag-inom ng soft drinks. Maaari kang magbasa, mag-aral, manood ng balita, videos, mga palabas at makinig sa mga awitin, podcasts, gumuhit o kahit ano pang bagay na hindi nakakaperwisyo sa kalusugan mo. Ikaw, tama ba yung ginagawa mo? Ano ba talaga sa tingin mo?